Kiko Barzaga, ipinakakasuhan ng NUP matapos umano'y paghingi ng suporta kay Sandro Marcos para sa speakership. Inihayag ni Deputy Speaker at Antipolo Representative Ronaldo Puno na nagpunta si Cavite Representative Kiko Barzaga sa opisina ni House Majority Leader at Ilocos Norte Representative Sandro Marcos upang humingi ng suporta para sa kanyang planong maging speaker ng Kamara. Ayon kay Puno, sinabi umano ni Barzaga kay Sandro na kung susuportahan siya, gagawin niya itong Deputy Speaker. Nagulat umano si Sandro Marcos, ngunit pinakinggan pa rin ang sinabi ni Barzaga. Gayunman, ikinuwento ni Puno na maging sa sesyon ng Kamara ay umiikot si Barzaga at nangangampanya. Sinasabing ideklara niyang bakante ang lahat ng posisyon. Para kay Puno at sa iba pang nakasaksi, hindi nararapat at wala sa lugar ang ginawa ng mambabatas. Dahil dito, sinabi ni Puno na ang National Unity Party ay nagbabalak maghain ng kaso laban kay Barzaga sa House Committee on Ethics kaugnay ng kanyang umano'y hindi akmang pag-uugali at pangangampanya para sa liderato ng Kamara.